Yun.
So, magandang umaga po mga ka-farm. So, muli, welcome to my channel, KaFarm TV. At syempre, muli, nandito po tayo sa ating po isang area of concern kung saan ay syempre, kapartner natin yung ating boss, Boss Antonio Vergara. Boss, shoutout sa iyo. At syempre, ang aking lead sprayman dito, si Kuya Terso Bautista at ng kanyang anak. Ayan, so hinihintay lang natin ano, si yung anak niya, ano pangalan ng anak mo?
Francis.
Si Boss Francis, hinihintay natin. Syempre, si ate. So, siya yung aming helper dito. Bali, apat lang kami na gumagalaw dito. So, ngayon, kami ay nasa second shot process. So, medyo maselan po yung magiging second shot namin. Sa kadahilanan po, na dahil po sa klima ng panahon, pabago-bagong klima, kailangan po natin mag-adjust ng ating pong mga mixing. Una, sa mga insecticide at syempre sa ating pong mga ginagamit na mga fungicide. So dahil po tayo ay magse-second shot na tayo po ay meron tinatawag na second elongation, meron po tayong mga naunang mga bulaklak na nandahil po sa labis na init ay mabilis po siyang nag-react doon sa ating pong ginamit na flower inducer. So dahil doon, kailangan po natin maging maingat dahil napansin ko po na present na po yung ating pong mga pollinators. So meron po tayong mga gagawin pag-iingat dito. Una, gagamit lang po muna tayo ng isang uri po ng Buprofezin. Siyempre, ito po si Bopro. Yan. So si Bopro po ay inire-recommend ko po siya ng 80 ml sa ganito pong mga stage. So ayan po siya, oh. Bopro po siya ni UPL. So ito po ay nagamit ko na rin sa mga demo ko. Kung kaya wala po akong pagdududa kung ito po ay akin pong ginagamit. So yan, tayo po ay magtataka lang ng 80 ml mga kaparm. Yan. So, yan. Basta 80 ml po ha. 80 ml po sa bawat drum ang ating pong ilalagay. So naka-live mixing po tayo para maging gabay po ninyo kung ang inyo po mga bulaklak ay hindi po sabay-sabay. Kasi meron na po kaming almost full bloom at yung iba naman po ay second elongation. So hindi po natin sila pwedeng isakripisyo. Kaya kailangan po ay maging maingat po tayo mga ka-farm. Yan. So ito po ay hindi po babaon at hindi rin po ito hugas. Ito po ay second shot natin base po sa ating pong observation. Yan. So gagamit din po tayo ng isang uri po ng thiamethoxam. Ito po yung OSAM. So para po kung may dadating po ng mga kalaban, yan, eh hindi na po nila nanaisin na kagatin yung ating pong mga bulaklak dahil ito po isang uri ng thiamethoxam. Ang thiamethoxam po, ang kanya pong lakas ay yung pong anti-chewing effect mga ka-farm. So lalagay lang po tayo ng tig-isa.
Ayan. So si Osam po ay gawa po ng IBA Company. At ito po ay nire-recommend ko lang sa matataas po ang infestation ng hoppers. Ano? So nakakatulong po siya para hindi po perwisyuhin ng mga maninipsip ang ating pong mga bulaklak. So dahilan po sa kailangan na natin silang proteksyon na ng maaga, maglalagay na po tayo ng anti-chewing effect mga ka-farm. At ito nga po ang thiamethoxam ni Osam. Ayan. So si Bopro naman po, siya po ay meron tinatawag natin na paralytic action. Kaya siya po yung nirecommend ko sa inyo. Dahil delikado po doon sa ating pong mga bumubukas na bulaklak, bagamat meron po tayong mga bulaklak na nasa second elongation pa lang. At syempre, alam naman po natin na basta po magkaroon ng amoy ang bulaklak, dumadalaw na po yung tinatawag natin ng mga blossom thrips. Ayan. So, gagamitin ko po dito, super insecticide. So, si super insecticide po ay isang uri po ng profenofos. Subalit, hindi po katulad ng ibang profenofos, si super insecticide po ay meron pong naging pagbabago sa kanya. Kung dati po yung super insecticide ng IBA ay mataas ang fumigating action, ngayon po ay pinababa na ito. So, nakagawa po ng paraan ang mga chemist ng IBA para alisin po yung sobrang baho niya dahil nagrereklamo nga po yung iba pong mga farmer. So, ayan, hindi po ako nakamask para patunayan ko po sa inyo na hindi po ito masyadong mabaho. May naamoy ka ba, Kuya Terso? Ayan.
Wala naman na.
Kasi nga po, ang super insecticide po ay isang uri din po ng profenofos. Ngayon, gagamitin po natin siya para po sa thrips. So sa ganitong sitwasyon po, hindi ko po siya masyadong tinataasan ng dosage. Although ang recommendation po niya is from 150 ml. So pag ganitong sitwasyon po na meron ka-combine, gumagamit lamang po ako ng 100 ml mga kaparm. Yan. Ulitin ko po ha. Sa ganito pong mga panahon na meron po tayong iba't ibang klase ng stage ng bulaklak, gumagamit lang po ako ng 100 ml. Ayan. Ulitin ko po ha, super insecticide. Isang uri po ng profenofos mga kaparm. Ayan. 100 ml po per 200 liters of water. Kung single dose nyo naman po siya gagamitin, pwede po kayong gumamit ito ng hanggang 150 ml. So, nag-cocktail po ako ng 100 ml kasi nga po meron tayong kasamang systemic na insecticide. Yan. So, kung ito po ay sa ibang uri ng profenofos, hindi ko na po kayang tiisin ang amoy niyan. Kasi nga po, napakabaho. Sunod po.
Gagamit po tayo ng isang uri po ng systemic po na fungicide. So, ang fungicide po na ito ay isang uri po ng azoxystrobin. So, ito po ay panlaban natin para sa mga sorpresang pagdalaw po ng ulan, yung hindi po natin inaasahan. So, ayan po, nakalagay po active ingredients siya dyan. Ayan po, azoxystrobin po siya. Yan po. Ito po ay malaking depensa natin kung sakali pong bibiglain tayo ng dalaw ng ulan. So, pag ganito pong panahon, pwede pong gumamit tayo ng 80 ml lang mga kaparm. Mainit naman po yung panahon niya. So, pwede po tayong gumamit ng 80 ml mga kaparm. Ulitin ko po ha, kapag ganito pong mainit ang panahon, 80 ml lang po yung recommendation ko dito. So, disclaimer po sa may-ari ng iba't ibang mango protocol, ang akin pong itinuturo na ito ay base po sa sarili ko pong pag-aaral at ito po ay napatunayan ko na. So, sa mga sarili ko pong area, ito po ang ginagamit ko at pwede nyo rin po itong subukan mga kaparm. So, hanggang dulo po, pwede nyo po kaming sundan ni Kuya Tirso sa amin pong mga magiging activity. Ayan. Ulitin ko po ha, naglagay lang po tayo ng only 80 ml po ng Superstar, ang atin pong isang uri po ng azoxystrobin. Yan. Ito po ay pandepensa natin sa mga sorpresang bisita ng ulan, lalo na po kung bahagya na pong may amoy ang ating pong mga bulaklak. Yan. At syempre po, napakahalaga, dapat po ay meron tayong safe po na pulyar. Ano? Ito po yung ating pulyar na isang uri po ng biostimulant. Yan, si Wokosim Yield Booster. So dahil bata pa naman po yung stage ng ating bulaklak, ito na po muna yung nirecommend natin. At sa mga susunod po natin, ay gagamitin na po natin si Wokosim Fruit Plus. Yan. So nag-recommend lang po ako nito sa ganitong stage ng 100 ml. Ito ko ito yung sinasabi ko sa inyo na parang toyo.
Parang toyo.
Oo. Ma-observe nyo po, within 3 to 4 days, babalikan ko po kayo, makikita nyo po ang magiging resulta nito. Ang Wokosim po ay nananatiling kasama ng KaFarm TV Mango Protocol. Bagamat meron pa tayong mga trial sa iba't ibang uri po ng mga polyar. Pero katulad nga po nito, ito po ay sariling area natin with our boss. So, original protocol po yung gagamitin natin dito. Yan, with Wokosim po. Dalawang klase po ang Wokosim, Wokosim Yield Booster at Wokosim Fruit Plus. So sa ganito po na nasa mga ganitong stage po, tayo po ay gumagamit ng 100 ml lamang ay sapat na. Ito po ay base sa atin pong mga naging latest na mga area.
So shout out po pala sa bumubuo ng IBA Company, kay Boss Jonard Espanto, kay Sir Phil, at syempre sa lahat po sa mga big boss. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Nananatili po ng KaFarm TV ay kasama ninyo. So gamit po natin ang ating super insecticide ngayon. Ginamit po natin ang ating pong Usam Plus. Ginamit po natin yung ating Superstar. At syempre, ginamit po natin sa first shot yung ating Grandmaster at yung ating pong Super Quick. So ginamit na rin, gagamitin din po natin dito. At nung nakaraan, ginamit natin po na foliar ay yung ating pong Coron na 2500. So kasama din po natin ngayon ang Buprofezin po ni UPL na subok na rin po natin sa atin pong naging demo area. So sa ngayon, hahaluin na po natin ito. At kailangan po bago tayo magsimula ay mahalo po natin ng mabuti. So baka po magtaka kayo kung ako po ba ay gumagamit ng sticker. Kapag naman po ganitong maliit ang tsansa ng ulan, hindi na po ako nag-i-sticker mga ka-farm. Pero kung nagkakataon po na meron po akong mga stock, ay akin po itong nilalagyan. Kasi nga po, ang sticker po ay nagsisilbing pampatagal ng bisa or mas nagiging makapit at mas nagiging effective ang talab ng lason kung sakali po na dadating po ang ulan. So dahil naman po sa wala po tayong ulan at minsan-minsan lang umuulan at maganda naman po yung panahon, tayo po ay hindi na po gagamit ng sticker mga ka-farm. So muli, mula po sa inyo pong nag-iisang ka-farm, isa pong magandang magandang umaga. At ito po yung panibagong handog ko sa inyo na huwag niyo pong iisipin na iniwanan ko na po yung akin pong mga dating protocol. Nagbibigay lang po tayo ng daan doon sa ibang mga chemical company na nais pong magpakilala ng kanila pong mga husay at mga galing mga ka-farm. Ulitin ko po, ang KaFarm TV Mango Protocol po ay merong original Mango Protocol na binibigyan lang po natin ng pagkakataon yung ibang mga chemical company para patunayan din po ang kanilang husay at mga galing. Muli, mula po dito sa Dasmariñas, Cavite, mula po dito sa farm ng aking boss, Boss Antonio Vergara, shout out po. At syempre, sa aking master sprayman dito, ang 10 taon na nagpahinga, Kuya Tirso Bautista. Tingnan niyo po ang magiging resulta nito. Kung nagawa po namin noong nakaraang taon, pipilitin po namin na susunod na ito ay mapagbigyan po kami ng mas magandang pagkakataon. Muli, happy farming! God bless sa ating lahat! Ano man po ang mangyari, update ko po kayo sa amin pong mga activity dito. God bless po! I love you all.
Oh, tingnan mo.